I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na unbothered queen talaga ito ang ating Belle Mariano, na talaga namang ito ang ating Donny ay palagi ngang pinaparamdam sa ating Belle kung gaano ito kaimportante. Lalong-lalo pa na talagang binigay na nga ng ating Donny Pangilinan kay Belle ang coat nito para hindi nga daw ito lamigin. Na alam naman natin na lamigin nga raw ito ang ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil nga sa 100 star na umattend nga sa Mr. M Nights sa Newport World Resorts ay talaga namang nandito nga rin itong si Robi Domingo. At narito nga guys ang larawan ng ating Belle with Robi na talaga namang tuwa nga ang maraming bablis dito na alam naman natin na sobrang close talaga nila sa isa't isa. Lalong-lalo pa nga itong ating Donny kay Robi. At ito nga raw ang president ng mga Bablis. Ang umagaw pansin nga sa maraming Bablis ang ginawa nga ni Robi Domingo sa ating Belle na nilagyan nga raw ito ng parang sungay. Kitang-kita nga dyan na sobrang ganda talaga ng ating Belinda. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.